Ang baho! Di ba ikaw bumili nito? Sabi mo ito ipabango ko. <coughs> Hindi ko gusto yung amoy na yan. Han, yung kiamoy ko. O, oh, eto na. O, bakit ganito? Sabi ko, nguyain mo muna eh. Ano na naman to? Okay. Mm. <laughs> Love you talaga. Mm. Han, gusto ko mangga. Mangga lang buti naman. O, sige, bibilang kita. Basta triangle yung bibili mo.
Ha?
Huwag kang uuwi dito pag hindi triangle yung mangga.
Saan ako hahanap nun?
Hmm. Dapat nandito ka, Roberto! Bakit ba? Lumabas ka na. Susuka ako sa mukha mo. Basta, lumabas ka. Huwag kang huminga. Pati ba naman huwag kang huminga?
Basta
Naiinis ako. Huwag kang huminga, sabi. Yes, yo.
Ako yung adobo ko. Kailangan ko ng
Kaya ko to. Hindi nga pwede pa kasi naman ito. Ginagawa na natural. Tsaka yung mga utal, nalaban sinugal, ginamahal, natagal na matutunan tumagal. Mga nasa naman yung mga balabang, kaya pailing, mga niniwalang na ibigay, hindi ko pwede mga nalambitin, mga tinang ka pa din, kalite eh. <laughs> May anak ka na po pala. Ano masama sa pagiging batang ama? Actually ngayon buntis ulit ako. Pangalawang anak ko. At least ako, pinanindigan ko magiging anak ko. Proud ako maging tatay, hindi katulad ng ibang lalaki dyan. Pinapalaglag anak nila, matawag lang silang binata. <laughs> Kuya, para akong tanga. Joke lang yun, syempre. Mangga at kwek-kwek, tara kainin na natin! Syempre, ito muna ang ultimate favorite natin, ang kwek-kwek. Ito namang mangga. Masarap din to. Favorite ko din to guys, oh. Kaya ano ano favorite niya? I-comment nyo nga. Kaya, yan yung kaya niyong ubusin. Ito pala, apat na piraso, may kasama na siyang bagoong. fifty pesos na siya.
Ayaw magpakain. Bye-bye.
Tay, parang nananaba na ako.
Oh. Guys! <laughs>
<laughs> Ayaw, ayaw ko na.
Ox mo si tatay. Yan. Wow! Ito nga pala yung ginawa kong ice pop. Ito, Yakult to. Ovaltine, iced tea, iced tea with Yakult, tsaka dalawang pineapple. So, need na lang nito ilagay natin sa ref. Kitang-kita niyo yung kapihan namin na very Filipino. So, yan, lalagay na natin siya sa ref. Ayan, dyan ka muna. See you bukas. Wala nang part two, part two. Ito na! <laughs> Kagigising ko lang at ito na nga buo na. Oh. Sarap! Ito yung ano, yung iced tea with Yakult. Mm. Pero gusto ko yung Yakult eh. Pineapple to eh. Ay, ito. Ah! Hindi siya nakuha, guys. Talsikan laway ko. So yun guys, mag-comment kayo kung anong gusto nyo. Sunod ang ilagay natin dito. Bye-bye! <laughs>